Ginamos. Ayan. <laughs> Na may kamatis. O, diba? Let's eat loud mga people. Kain.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
So, ayan guys, for today's video, shout out sa aming kawali. <laughs> Shout out sa aming kawali. Ayan, nasa likod. So guys, for today's video, nakita nyo last video natin nung Monday ang ating panguha ng pako. Ngayon naman ay magluluto na naman tayo mga people ng pako-pako. So before natin maluto, syempre kailangan muna nating himayin. Ayan, maghimay tayo ng pako mga jay. Tsare. <laughs> Ayan guys, ang ating nakuhang pako or fern vegetable. Ayan, medyo marami siya mga jay. Gusto ko sana ang luto natin. So hulaan nyo anong luto natin. <laughs> Charing. So gusto ko sana guys, oh, sabihin ko na lang para masaya. Charot. Gusto ko sana ano, isara si Erpa. Ah, kilawin, lagyan ng itlog na maalat. Kaso wala yatang ano, sorry. <laughs> Kaso walang ano, <laughs> walang itlog. Kaya ano ang gusto niyong luto nito mga jay? So hulaan niyo dyan or comment down below or just live chat dyan sa ating frame ngayon. Magandang gabi sa ating lahat. O gabi ngayon talaga mga jay, gabi dahil hapunan ito na ulam. Ayan, madilim na oh. Tingnan niyo, madilim. Ayan, madilim ang kalangitan. Charot. <laughs> Madilim guys kasi gabi, it's anong oras na? Alas 6 in punto. Ayan, lah, manok. Alas 6 in punto at premiere ni, kaninang prem to? Ay, prem ni Being the Entertainment, Being the Other Side. Ayan, mga jay. Ayan, ang frame ni ano, Being the Other Side. So, alas 6 ngayon mga jay. Ngayon ay magluluto tayo sa ating ulam. Ulam natin para sa hapunan. So, ayan mga jay, samahan nyo ako sa aking paghimay sa ating Pako! Ayan, masarap to guys. Very healthy. Healthy. O, dito sa probinsya, magsipag ka lang lakad-lakad sa kasagbutan or sa kadamuhan, meron ka ng ulam, ganon. <laughs> May ulam na tayo, o pako. Ganon lang mga jay. Madali lang maghanap ng ulam pag nasa probinsya. Pero pag nasa syudad ka, ang hirap ng ulam. Pag walang pera, wala kang ulam. Pero sa probinsya, kahit wala kang piso, may ulam ka na. Basta masipag ka lang manguha ng mga gulay at kumakain ka ng mga gulay-gulay. Kailangan ano yung sikmura mo, hindi mapili. Kasi pag mapili ang iyong sikmura, ay sikmurahan kita. <laughs> Oo, walang mangyari sa atin kapag mapili tayo sa pagkain. Kailangan natin kumain ng kahit ano para mabusog. Ayan, continue sa ating paghimay-himay.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.
So, ayan guys, sad to say, it's a brown out. Ayan, nag-brown out po people. That's why ganyan ang ating background. <laughs> Nag-brown out siya, bigla siyang nag-brown out. Ayan guys, kaya ganyan lang tayo. Madilim. <laughs> Madilim tayo for today's video dahil bigla mang nag-brown out, wala mang ano, pasabi. Hindi man sila nagsabi na mag-brown out. Bigla mang namatay yung ilaw. Kaya wala tayong ilaw for today's video. So mag-ano na tayo sa ating Sibuyas at garlic. Ayan. Maingay ang mga sikin. Ayan guys. Adubuhin na lang natin ang ating ulam. Yung ano, yung gulay. Adobo na lang yung pagkaluto kasi wala man tayong nabili na ano, na maalat. Hindi kasi masarap pag walang itlog na maalat. Kaya adobo na lang. Masarap din adobo mga jay. Ayan. Yan lang naman ang pwedeng gawin sa pako, adobo or kilawin. So ngayon, let's adobo. Adobo tayo. Ayan, ready na ang ating ricados at itong ating pako. So let's cook mga jay kahit madilim. Ayan guys, mag-adobos na tayo. Ay, saba pa. Pasok pa. Pasok sa gini ka mag-asin. Ay, patay. Okay, init. Sa'yo na asin ang anak. Brown out pa rin mga people. Brown out pa rin. Kaya mag-ilaw-ilaw tayo ng flashlight. Light. Diyan may flashlight.
Naamoy pa yung ibot.
Ito yung gulay guys na tanging gulay lang. Iba kami guys kapag naggulay kasi wala talagang ibang sahog kundi gulay lang, walang karne, walang iba, walang kahit ano-ano. Tanging gulay lang talaga mga jay. Ilunod ang pako. Nga, nagpatupa, tungog. So, brown out, sige. Diba eh. At takpan muna natin guys hanggang sa ma-hop-hop yan siya. Saka natin lagyan ng ano. O, lagyan na lang.
Hindi natin mahalo kay ay, patay na hagbong. Lagyan ng magic. O, diba dami? At tapos, ang tuyo. Eh, mekos, mekos. Ayan, mekos time. Mahirap ang mekusin mga people. So, takpan muna natin siya para maano. Ayan. So, ayan, after ng ilang minuto, ay atin ang takpan, buksan at tignan kung ano ng kalagayan. Ayan na siya. Uy, bakit may tubig? Hindi naman natin tinagyan ng tubig. Ayan guys, may sabaw siya. Hindi naman natin nilagyan ng sabaw. Nagkasabaw siya mga jay. Ayan, tamang-tama na ito. At haunin na natin. Atin ang ihain para kainin. Yummy ulam. Ayan guys. Patayin ang apoy. At, uy. Hanguin. Dahil tayo ay kakain. Ayan people. Yan lang ang ulam sa mga poor person. Charot. So ayan guys, nag-usok-usok. Nag-usok-usok. <laughs> Umuusok siya sa init. Ayan ang ating ulam at may kasamang ginamos. Ayan. <laughs> Na may kamatis. O, diba? Let's eat loud mga people. Kain-kain tayo mga jay. Let's eat loud. Ayan guys, burn out talaga kami. <laughs>
Lahi man nagbaho ng ilang ginamos eh.
Stuck man.
Baho. Kuan.
Kain tayo.
Gusto na ginamos sabi.
Mahilin.
Wala naman ginamos.
Tagay init. Sila lasa. Stuck na lagi.
Ano ko bila.
Uy, bastos. Ayan guys. <laughs> Wala kaming ilaw. Kain kami kahit walang ilaw. Madilim ang kapaligiran.
<laughs>
Hindi hadlang na walang ilaw. <laughs>
Hindi lang ang ilaw. Hilaw-hilaw may luto. Ikaw.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel.